Good morning mga kabimig at ka Logis. So, andito na tayo sa farm. Dumating na tayo sa farm. So, yung pagpunta ko ng Candaba, ayan oh, bumili tayo ng hose. So, nagagamit natin yung ating pressure washer dito. At medyo nagtabas na sila doon sa parting dulo. At yung kaprasong lupa na naman doon sa dulo, nabawasan na naman ng kaunti. At ginamit na nung may-ari. <laughs> So, ganyan talaga yung buhay. Pero huwag kayong mag-alala. May backup pa tayong isang farm. Bukod sa farm nating dalawang to, meron pa tayong isa. At tayo naman po'y hindi titigil sa ating pagmamanok na to. Ito na po yung ating buhay. So, ayan, oh, nagagamit na ni Mark. <clears throat> So, yung buyer natin, ang kukunin daw na naman niya ay trio na naman, Boston Black na naman ang hanap ng ating buyer. So, yung mga timbang, nilabanan natin yung mga kak. So, tapos na to, yung BMEG Endorsers Cup, yung Lemery, yung sabay, Tinurik, yung tawag dito, yung Pigba. So, pwede nang burahin lahat yan, Mark.
Oo. Ito na yung
Ano na to?
19.
Ha?
Yung late birthday 19.
O, yun. Sa ano naman tayo, Pigba. Late bird naman tayo. Ilang stag lang naman yon? 9 stag lang naman yon. So, yun.
5, 4, 5 lang ata yun eh.
O, yun. So, yan. Na si Mark eh niroromansa yung ating dance floor. <laughs> So, ito yung isa kong Boston. Ha? Inyo, oh. Mukhang maliit yan, pero hindi po yan maliit. So, yan po yung ating Boston 47. Mamaya, madumi eh. Mamaya natin pakikita. <coughs> Oh, yan. Tapos yung itlog natin sa rep, meron tayo dong limang tray. <coughs> For national. So, si Abunayon, nakasalang. Male and female, both magkapatid sila.
So yun, nagpapatuka pala si Janjan sa kabila. Yung sisiw, Mark, hindi ata nalilinis. Tingnan yung itlog, oh. Ayan, oh. Ayaw nyo pang kuhanin. Ah, eh, nakikita mo na, kuhanin mo na. Eh, tulad niya, ilang araw akong wala, aabutan ko pa rin ng ganyan. <clears throat> So yun, sa magtatayo po ng farm, talagang dapat talaga eh, desididong desidido kayo at ihanda nyo na lahat ng mga magiging problema nyo. So, pag hindi kayo marunong, eh, wala, talo. Kaya dapat pag-aralan nyo po lahat. So, ano pa ba ang iba-vlog natin today? So, yun. So, tulad niyan, oh, sobra-sobra ang patuka. Oh, busog naman ang lahat. Hindi na rin na ibababas yung lalaki. <clears throat> Panay ba ulan dito, Oliver? Panay ang ulan? Ha? Yun. Ay siya, ire-ready yung babae. <clears throat> Yung 5,000 hindi binalik, pwede na ibalik yan. Naitlog ba? Oliver? Yung 5,000?
Yung dun sa amin?
Ah. Ah.
Oo, na ito.
Eh, balik mo na lang yun ulit. Ah, ang ganda eh. Nasaan ba? Abay, teka. Bakit napapunta doon ang yero ko?
Saan? Yon, yung mga yon.
Eh, yero ko lahat yan eh.
Ba, ewan ko sa kanila. Binakod na nila eh. Sabi ko nga, Mark, tingnan mo, binakod.
Abay, patanggal mo. Abay, akin yan eh. <clears throat> Abay, pati naman ang yero ko, eh, dinala nila. <laughs> Nakasama pati yero ko. Ba't gano'n? <laughs> Ayos ah. So, yun. Yung lupang yan, nabawasan na naman. Gagamitin na ng may-ari ng lupa. O, yun.
So madami ditong manok, mga breeding material. So yung kukunin ng buyer natin this day ay trio Boston Black pa rin. So pupunta ako dun sa kabila para dun sa ating Boston Black. At maiayos na. <clears throat> Yung Boston, ang ganda oh. Breeder po ito. Ayan. So yung isa kong kaibigan, si Kent Salangsang, thank you. At ipipili ko naman siya na isang Boston na trio naman. So dalawang trio yung aayusin natin. So ang way naman ng ating shipper papuntang Bacolod, January na. So mahaba pa naman yung time ko. <clears throat> Oh. Ayun. Napila yung bulik. Ito naman yung abuhena bulag. Oh, ayan po. Bulag po ito na abuhin. Ayan oh. Pero hindi po yan inborn. Ayan oh. <laughs> So, wala. Medyo madumi yung farm natin. <clears throat> So ganyan. Ganyan ang mga nagiging problema. Tingnan nyo yung itlog oh. Nagkalat na yung itlog. Ilang araw na yan sigurado dyan. Oh. Hindi pa rin kinukuha oh. Ayan oh. Kasi walang nakasalang na tandang doon. Ipinahinga ko, hindi na isinauli. Ang daming problema. Ilang araw lang ako nawala. Pili ko yung bulik. <laughs> So yan. Ilang araw lang tayo nawala. Oh, tingnan mo oh. Oh. Pupulutin lang. Pwede naman. Ayo, tapos pa gusto. Ha. Ano bang buhay ito? Kaya pag uwi ko dito, hindi makapagtagal ng bakasyon. Tawanan mo ang iyong problema. <laughs> So yon. Ganun ang mga gawain yung sisiw, hindi ko pa rin naano. Pero sa totoo lang, yung tao natin dito, mas matagal pa ang pahinga kaysa sa trabaho. Gagawa sa umaga, minsan hindi pa nagwawalis. Oh, ayan, gagawa sa hapon. Oh. Eh, pakisamahan na lang. Eh, lagi ko na lang pinagsasabihan.
Kaya lang yung mga yan, eh kahit papano, eh matino naman na sa pakikisama. Kaya lang, hindi, may mga bagay-bagay na minsan eh, kailangan mo pa rin sabihan sila. So, yaan mo na laang. At pakisamahan at sabihan na lang ng maayos na paraan. So kaya kami ngayon, hanggang ngayon, maayos pa rin. Eh yun namang linis, pwede mo naman niyang sabihin bukas. Eh ayoko na lang mag ano, okay okay lang sa akin yan. <clears throat>
Oo.
Mahina ang itlog, Oliver, ngayon?
Ngayon lang naman, araw, hindi pa nakakaisang tray. Kahapon, mga higit kalahati kami.
Eh sino pumatay ng damo doon?
Si Ate Kate, parang dinaan ng bagyo eh. Nung nakita ko yan eh, sabi ko, pinagaganda niya daw.
Eh yung mga itlog, Oliver, pakipulot nyo na. Isasalang ko na lang yung isa doon Boston.
Alin?
Yung isang Boston doon sa 5,000. O kaya, yung isa, yung original na isa, na nanunuka.
Ayun, yung magluloko na yun. Wala na, nagbabawas na ang buntot.
Hindi, yung isa, yung original, yung nakagula, kalugon.
Kaya nga, tingnan mo, wala na, ano na, pas na.
Ang bilis naman lumugo noon.
Ganyan na lang ang buntot oh. Tapos may bawas na. Mas dry na dry na yun.
Ay siya.
Tinanggalan nga namin ni Mark ng tahig. Gawa nung ako kahapon.
<clears throat>
Bihira ako sa hita.
Ay siya, asikasuhin ko muna yung aayusin ko. Mamaya na ho ulit tayo magbablog. Tama na po muna yung 11 minutes mahigit. So yung sisiw do, hindi ko pa nabibisita, yung nasa range natin. Tapos yung sisiw dito, <clears throat> madaming sisiw, naglakihan na. Kailangan na rin alpasan, Mark, no? Kailangan na rin alpasan, ibubukod yung isa. Tingnan mo nga, titingnan ko nga ang diferensya niyan. Tsaka yung sinundan. Malayong malayo ba?
Layo.
Nag-aaway na klase eh.
Tinatanggal ko, may tinuka sila dyan at tinuka yung pakpak na
Eh mamaya magdala ka ng isa doon sa kabila, titignan natin. Kaya na pagsamahin mo na, eh mabubugbog na naman sa tukayan.
tinanggal ko. Hindi ko naman nagtutukaan sila yung ano. Yung isa, pinagkaisahan. Diyan sa baba, maaga nagtutukaan sa baba.
<clears throat> Kaya nga, eh pupuntahan ko na si ano,
Hahatiin ko na.
Kalando.
No, so yun. Sige, ayan si Mark, oh, papatukan na ng... Mark, ba't hindi mo pa rin ito nabasa? Uhaw na uhaw ang iyong dance floor eh. <clears throat> Oh, yan. So yun mga <laughs> kabimig at kalogis, tayo po eh mag-aayos muna although kakarating na natin. At hapon na rin naman, kailangan ko rin ayusin yung mga dapat kong gawin. Bukas na lang ulit tayo magbablog ng panibago. Pero ito, i-upload pa rin natin. So, yun po yung ano, wala nang edit-edit pa. Kwento ng kwento, kung ano masabihan, kung ano maisip. Yun na lang po. So, madami pa pong available ditong breeding materials sa ating farm. Tapos, no GCash transaction kung walang video call ng at least 5 minutes po. So, ang number ko po, nandyan pa rin po sa picture profile, 0936-910-7644. Ang Facebook po, na yung ginagamit ko, na open ko na yung isang Randy Hebron na may manok na may cellphone number. Lagi po yung nakatag dun sa original kong Facebook na nakatayo. So, yung background po ng Facebook, hindi po kotse. Peke po yung kotse. Peke. Ulitin po natin. Peke yung kotse na ang background ay nasa likod. Peke po yun. Ang tunay po, andun sa Randy Hebron na manok na may cellphone number at yung Randy Hebron na nakatayo, ang background po, ito pong mismong farm na ito. So mag-ingat po. No GCash transaction unless kung nakausap nyo ko sa Messenger ng 5 minutes po. So yun po. Ha? Paliwanag ko lang po ng konti, mas mabilis. Kasi po, ang scammer, ipinapakita lang ang recorded video ko na kunwari po ay nagda-drive, kunwari po ay kasama si Mark. Ayun po, kayo naman po ang gagawin nyo, maghuhulog. Magtataka naman kayo bakit iba number, sasabihin naman ng scammer, exit na daw yung isang number. So yun ang mga dahilan niya. So mag-ingat po kayo. Salamat po sa inyo lahat. Bye-bye po.